Oh, sige na. fifty thousand pera o kahon!
Kahon!
ten, twenty, thirty, forty, fifty,
Kahon! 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 Kahon!
sixty thousand pera kahon!
Kahon! Kahon! Kahon! Kahon!
sixty-five thousand pera kahon!
Kahon!
seventy thousand pera kahon!
Kahon!
eighty thousand pera kahon!
Kahon! Kahon! Kahon!
Kahon daw! Tingnan natin ang laman ng kahon! Isa! Dalawa! Tatlo!
Kahon! Kahon!
Kahon talaga! Ang laman ng kahon! eighty thousand plus ten, meron kayong one hundred ten thousand. Pera kahon!
One hundred ten.
Ikaw, pera kahon.
Kahon po.
Kahon?
Opo.
Ikaw.
Pera po.
Oh, pera ka, go!
Twenty, twenty. Thirty, thirty.
Nanay, pera kahon.
Pera.
one thousand pera! Nanay, pera kahon.
Pera. Pera. Pera.
one thousand! Ano? Nag-pepere ka ba?
Hindi po.
Okay. Buntis ka?
Hindi po.
Okay. Pera kahon!
Pera!
one thousand! Mukhang mayayaman kayo. Ayoko naman gusto ko yung mga... eighty thousand!
Ano gagawin? Eh, Kuya Will. Ah...
Ano ang pangangailangan?
Ah, kahon pa rin po kami kasi minsan lang naman po to sa buhay po namin eh.
Kakasal na kayo. Mag-isip kayo mabuti. Sa iyong opinion, kayong opinion nyo, anim kayo. Pera kahon! eighty thousand.
Sige. Pera na lang po.
Pera na po ang napili. Ang laman ng kahon ay! Pinagpay talaga ang Cheta Vilay!
Pasko na, kakasal pa! Bakit? eighty thousand pa lang ang tawad natin. Pasko na, kakasal pa. one million cash, house and lot, and a brand new car. Sabi nyo nga, minsan lang to sa buhay namin, hindi na nanalo ang nagbabago ng desisyon. Silver, yan ang mga suot nyo sa inyong mga araw ng kasal. Okay lang yan. Alam nyo, wala ito. Alam nyo kung ano ang swerte nyo. Yung mga mahal nyo sa buhay nyo.
Hello everyone! Mga kapuso, I'm Donita Nose. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pang hinanda para sa inyong lahat. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin! Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula hila.